So ngayong araw, pumunta ulit kami ng aking asawa dito sa ilog para makapag-unwind, makapag-relax naman at saka para lumanghap din ng sariwang hangin. So most of the time po kasi nasa loob lang po kami ng bahay, lalong-lalo na po pagka wala naman po kaming gagawin na importante sa labas. So nag-stay lang po talaga kami sa loob ng bahay. So yun yung maganda dito sa probinsya, meron kang pupuntahan na ganitong area na nakaka-relax at saka hindi siya crowded. Kaya siguro ang bilis din ng recovery namin dahil maganda nga talaga mag-recover po dito sa probinsya. Ang laking tulong din talaga ng lugar sa recovery ng isang tao. Tapos habang naglalakad kami, nakita po namin ito. So ang tawag po namin dyan sa Ifugao is sapsaprora. Hindi ko alam sa ibang Ifugao ah, pero yan kasi yung tawag namin noon nung bata pa ako. So yan yung kinakain namin noon nung maliit pa ako. Pero yung asawa ko daw, ang tawag nila dyan, so Ilocano kasi siya, tas ako naman Ifugao. So ang tawag nila dyan is timon-timon daw. So natawa ako dun sa ano, kasi timon-timon, parang never heard ko talaga yung word na yon. Ayan, so masarap talaga siya. Nakakamiss siya sobra. So ngayon lang ulit kasi ako nakatikim niyan. Kaya kumuha na din ako ng madami-dami. So green po yan yung itsura niya kapag hindi siya hinog. Pero pagka hinog siya, malalaman mo kasi nagda-dry yung nakabalot sa kanya. Tapos meron siyang orange yung color niya. O di kaya naman eh yellow yung color pag hinog na siya. Tapos ganito naman po yung itsura niya. So ganyan po yung itsura niya sa loob. Tapos yung lasa po niyan is manamis-namis na masarap talaga siya. So hindi ko alam kung ano yung tawag din ng iba dyan. Pero sa akin po, lumaki ako na ang tawag dyan is sapsaprora. So Ifugao po yun. So hindi ko alam po sa ibang kasama ko na Ifugao kung ganun din yung tawag nila. Tapos sa asawa ko naman na Ilocano is ang tawag po nila dyan is timon-timon. So hindi ko din po alam kung pare-parehas po ba tayo ng tawag. So pwede niyo pong i-comment sa comment section natin kung ano po yung tawag nyo sa prutas po na yan. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye guys!